Hi guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Christian Sanpedro, bagong Filipino YouTuber. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo, ang gusto kong pag-usapan natin ngayon is, paano ba ako nag-start mag-YouTube? Ang nag-start ako mag-YouTube 2 months ago. Nagsimula ako sa 0 subscriber, ngayon nasa 84 subscriber na ako. Sa una, nahirapan ako mag-umpisa kasi 0 subscriber, low subscriber, tapos 0 views, tapos ayun, nag-level up na nag-level up na ako na nag-level up, tapos sa YouTube dito ako natutong mag-makeup. Actually, hindi ako dati marunong mag-makeup. Dito lang ako natutong mag-makeup sa pag-YouTube ko. Tapos, actually din guys, nung umpisa, hindi ako marunong mag-edit ng video ko. Para sa akin, YouTube is art kasi YouTube is, dito ako matutong humarap sa harap ng camera. Dito ako matutong mag-edit ng video. Ang pinakamahirap gawin sa pag-YouTube o pag-YouTuber is yung pag-edit ng video. Kasi, pag-edit ng video is, kailangan ko ng more and more and more and more time to edit your video para mas maging confident yung video mo, mas maging maganda, mas maganda, mas marami.
Ang sana talaga ng channel ko is hindi pagme-makeup. At dahil nga paborito ko yung makeup, doon bumaba yung channel ko. Puro makeup, puro tutorial, yung mga ganon. Kasi nga, once na paborito mo yung ginagawa mo, or once na gusto mo yung ginagawa mo, magtutuloy-tuloy na yan. Alam, makakapigil sa'yo. Yung, kuwari, ida-down ka nila. Sabihin nila, ang pangit naman ng video mo, ang pangit yung lighting, ganon, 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 pak, ganon. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Sabi nga nila, hanggat may buhay, may pag-asa, di ba? Ako, actually, marami rin ako nagiging nakukuha bad comments. Bad comments sa mga video ko. Kasi sabi nila, ang pangit daw, yung pronunciation ko, English, bad grammar. Hindi naman po kasi kami mayaman. Kaya hindi po ako marunong mag-English. Yung ganon. Kaya para sa akin, eto, may sasabihin ako sa inyo. One fact. Yung camera kong ginagamit ngayon is nabili ko lang sa Tiangge. Sa Tiangge. For only 700 pesos. Pinag-iipunan ko siya ng 1 month. 1 month. Mga 2 months nga yata kasi. Ako nga nagsasabi sa inyo, mahirap lang kami dati. Eh, dahil gusto ko mag-YouTube, mag-start ng YouTube career, pinag-ipunan ko talaga siya. Tapos, wala talaga kaming computer. Nakikicomputer lang ako sa computer shop. 2 hours, ando na yung pag-edit ko ng video, ando na yung pag-upload ko ng video. Sa 2 hours na yun. Kaya, hanggat may tiyaga ka, go, go, go lang. Kung gusto mo talaga mag-YouTube, go, start, vlog. Pangalawang fact tungkol sa akin. Pangalawang fact tungkol sa akin, nag-start ako mag-YouTube kasi dati pa. Since 13 years old ako, nag-YouTube na ako. Tapos 16 na ako ngayon. Nung 13 years old ako, nagbibideo ako, kung ano-ano, walang quality yung video ko. Kasi cellphone yung gamit ko noon. Walang quality. Maitim na maitim. Dati, naka 5 channel ako. Tapos, ito yung pinaka-final channel ko na talaga. Final na final na final na channel ko na talaga. Ito, Christian San Pedro. Marami na ako naging YouTube channel. Dinelete ko silang lahat. Kasi nga, gusto ko, isa lang. Isa lang. Hindi naman kasi masaya yung kapag dalawa, yung pinagsasabay-sabay-sabay mo sila. Wow, hugot katepak. Joke lang yun. Ito nga pala guys, salamat nga. Yun, salamat sa panonood nyo. Sana, kung nagustuhan nyo, hindi ko kayo pinipilit i-subscribe ako. Kung gusto nyo pa ako makita, subscribe lang, subscribe. Comment below kung may gusto kayong itanong sa akin. Magre-reply ako na mabilis mga 5 seconds. <laughs> Charot. Basta magre-reply ako sa inyo. I-like nyo na rin to. Salamat! Bye-bye! Hope nagustuhan niyo yung topic natin ngayon. Bye-bye! Mwah!